Marami talaga magbigay dito guys, hindi kahit walang camera, no?
Yes!
Oo. Ate, may kasama talagang. Ah, pag overload may kasamang ano sa rice? Ay, ayos. <laughs> Subukan na natin ito. Tingnan natin kung may lasa na to, ano. Okay guys. <laughs> So, so ayan mga kasama ko ngayon, oh. Mga nakabihes. Oh. Gwenchana. Gwenchana. <laughs> Bago pumasok ng G-side guys, dito muna. So may nakita kami ditong ano, Pares Mami. Mukhang mabibisa eh kasi may nakita kami dito. Ayan oh, pak. Yun, chicharong bulaklak. Bagnet. Sa ano.
Beef pares, meron din po.
Sige po, ate. Anong bestseller niyo ate?
Ha?
Ano po ba? Overload? Magkano yun?
Libre soft drinks, one ten lang, sir.
one ten, may free soft drinks.
Lahat meron.
Sige po ate, yung isang overload.
Isang overload.
Lahat po yan meron pag sa overload.
Lahat po yan.
Mang.
Overload kay sir na.
Opo, overload po.
Chicharon bula. Ay, lechon pares, sir. Masarap. Sobra.
Oh.
Malutong yung lechon.
Sobrang sarap daw ulit yung pares. Ano, gusto niyo ba? Oy, ano ba mga order niyo? Uy, mamaya na inuman. Ano order niyo?
Hindi, tayo tatlo lang ang nakakain.
<laughs> Ha? Di, di kayo kakain?
Tayo tatlo lang.
Ate, yan po yung ano, overload.
Apo. Ito po. Kasama.
Ayun, may lechong, ano, ay, lechong chicharong bulaklak.
Lugi, ma'am, no? Hindi, pinipressure kayo, ma'am. Magalaw yung camera para
Ayan, oo. Hindi, hindi, hindi may camera ate, no? Walang camera-camera, no? Talagang marami kayo magbigay dito, ano? Marami talaga magbigay dito, guys. Hindi, kahit walang camera, no?
Sir, grabe.
Oo, kahit walang camera dyan.
Dito lang kayo sa J N Lin Pares.
Ano, ano pa? Ayun, J N, J N Lin, J N Lin. Kayo po si Lin? Ayun, si Ate Lin. Okay. Ate Lin, overload po ito, Ate Lin.
Dalawang rice na.
Apo, yan po yung
Ayun.
Hati na lang tayo dyan.
overload namin. May kasama pong soft drinks.
Ah, ito pala yung overload. Tapos ano?
Libre.
Dito mo lagay, boy.
Dalawang rice po.
Hati na lang tayo.
Hindi, titimplahan pa natin eh.
Hindi, hati
Lagyan mo sila ng sibuyas.
Ayun, yung sabaw, may sabaw. Sibuyas. Mas...
Pwede na hati tayo.
Oo nga, hati nga tayo. Oh, mag maghati kasi kami, J P, gawat one hundred ten pesos to.
Tsaka pa-party kasi, ano.
Oh, dapat konti lang. Sige, halayin mo na lang yung mga yan. Ito yung lechon kay George. Ate, ito, may lechon din to. Yung sa overload. Ah, okay, okay. So, lahatan na talaga. Ate, may kasama talagang. Ah, pag overload may kasamang ano sa rice? Ay, ayos. <laughs> Isa.
Dapat po yung beef sobrang dami kaso lang ubos na.
Ah, beef na sobrang dami daw dapat ang kasama niyan. Eh, isa pa po ate.
Isang rice pa po.
O, isang rice pa po. Subukan na natin ito. Wala. Wala. Tingnan natin kung may lasa na to, ano. Subukan muna natin ng walang timpla.
May bayad daw parking. Magkano?
Mm. Mm. Sarap. Sarap.
Tapos rice, oh. Mm, rice na ganyan.
Sobra, ay sarap yung ano sir.
Mm. Ayun, ayun. Ayun, oh, meron tayo ano dito guys, oh. Mm, ang sarap niyan. Oh, sige, lagyan po ako. Lagyan natin ng pampaanghang na malupit. Then ito, garlic.
Natatawa si ate.
Wow, cute kasi ni Kuya kumain.
<laughs>
Cute ko daw kumain. Si ate talaga. <laughs>
Saka, pa-picture ba?
Lugi ah. R O I na cute pa.
O ayan na.
Lugi ah.
Libre na sa inyo.
Ay, oh, may libre!
Oy, may palibre.
Wow!
Dito na lang ako. Dito.
Ate, hindi ako
Huwag na tayo banggain.
nagagalit. Ate, hindi ako vlogger ha. Hindi, baka sabihin niyo vlogger ako.
Hindi. Binablog talaga po, sir.
Nag, nagkukunwa-kunwarian lang akong vlogger ate.
Hindi, hindi na. <laughs> Thank you, sir.
Ah, binawi yung libre.
Mm.
Binawi yung libre mo. Ano ba?
Ano ba tayong sarap?
Ay, tubig na.
Ate, hanggang anong oras kayo dito?
Magdamag.
Magdamag?
Magdamag.
Ng mga anong oras simula?
Mag-i-start po kami dito pa tapos
Ng hapon, four thirty hapon hanggang umaga na yan.
hanggang umaga na.
Mm. Dito lang to guys sa Tomas Morato, dito sa may G-side harap. So simula four daw ng hapon hanggang umaga na yan. Mm.
Kain muna bago pumarty.
Siyempre kailangan may laman yung ating tiyan. Anong oras na ba?
Para may ano, may isusuka ka, gano'n.
Anong oras na guys? Oh, one thirty na ng madaling araw, di pa kami nagsisimula mag-inom.
Ay, paano na? Ay, dinala na na kayo yan? Ah, wait lang balik.
Dumayo kami ng Morato guys, gagawa ni Tome.
Kuya, dyan na muna, dyan na muna.
Uuwi na to ng Canada eh. Last hooray. Ay, pakita mo yung Canadian.
Ito na.
Mm.
Kasi Americano.
Canadian. Yung American, American! <laughs>
Ayun, Kenchana.
Gwenchana! Ito, Gwenchana.
May Mexican din tayo.
Ano, Mexican? Nasaan?
Hijo de puta.
<laughs> Marami talaga magbigay dito guys, hindi kahit walang camera, no?
Sir, grabe.
Yes.
Oo. Ate, may kasama talagang.
Okay.
Ah, pag overload may kasamang ano sa rice? Ay, ayos. <laughs> Subukan na natin ito. Tingnan natin kung may lasa na to, ano. Okay guys. <laughs> So, so ayan mga kasama ko ngayon, oh. Mga nakabihes. Oh. Gwenchana. Gwenchana. <laughs> Bago pumasok ng G-side guys, dito muna. So may nakita kami ditong ano, Pares Mami. Mukhang mabibisa eh kasi may nakita kami dito. Ayan oh, pak. Yun, chicharong bulaklak. Bagnet. Sa ano.
Beef pares, meron din po.
Sige po ate. Anong bestseller niyo ate?
Ha?
Ano pong best? Overload? Magkano yun?
Libre sa one ten lang, sir.
one ten, may free soft drinks.
Lahat meron ano.
Sige po ate, yung isang overload.
Isang overload.
Lahat po yan meron pag sa overload.
Lahat po yan.
Mang.
Overload kay sir na.
Opo, overload po.
Chicharon bula. Ay, lechon pare, sir. Masarap. Sobra.
Oh.
Malutong yung lechon.
Sobrang sarap daw lechon pares. Ano, gusto niyo ba? Oy, ano ba mga order niyo? Uy, mamaya na inuman. Ano order niyo?
Hindi, tayo tatlo lang ang nakakain.
<laughs> Ha? Di, di kayo kakain?
Tayo tatlo lang.
Ate, yan po yung ano, overload.
Apo. Ito po. Kasama.
Ayun, may lechong, ano, ay, lechong chicharong bulaklak.
Lugi, ma'am, no? Hindi, pinipressure kayo, ma'am. Magalaw yung camera para
Ayan, oo. Hindi, hindi, hindi may camera ate, no? Walang camera-camera, no? Talagang marami kayo magbigay dito, ano? Marami talaga magbigay dito, guys. Hindi, kahit walang camera, no?
Oo, sulit talaga, sir. Grabe.
Yes!
Oo, kahit walang camera dyan.
Dito lang kayo sa J N Lin Pare.
Ano, ano pa? Ayun, J N, J N Lin, J N Lin. Kayo po si Lin? Ayun, si Ate Lin. Okay.
Bukas muna.
Ate Lin, overload po ito, Ate Lin.
Dalawang rice na.
Apo, yan po yung
Ayun.
Hati na lang tayo dyan.
overload namin. May kasama pong soft drinks, libre.
Ah, ito pala yung overload. Tapos ano?
Dito mo lagay, boy.
Dalawang rice po.
Hati na lang tayo.
Hindi, titimplahan pa natin eh.
Ay, wala.
Hindi, hati mo.
Lagyan mo sila ng sibuyas.
Ayun, may sabaw, may sabaw. Sibuyas. Mas...
Pwede na hati tayo.
Oo nga, hati nga tayo. Oh, mag maghati kasi kami, J P, gawat one hundred ten pesos to.
Tsaka pa-party kasi, ano.
Oh, dapat konti lang.
Saan Gatorade, be?
Sige, halayin mo na lang yung mga yan. Ito yung lechon kay George. Ate, ito, may lechon din to. Yung sa overload. Ah, okay, okay. So, lahatan na talaga.
Ubus nga na.
Ate, may kasama talagang.
Overload.
Ah, pag overload may kasamang ano sa rice? Ay, ayos. <laughs> Isa.
Dapat po yung beef, sobrang dami kaso lang ubos na.
Ah, beef na sobrang dami daw dapat ang kasama niyan. Eh, isa pa po, ate.
Isang rice na po.
O, isang rice pa po. Subukan na natin ito. Wala. Wala mo. Tingnan natin kung may lasa na to, ano. Subukan muna natin ng walang timpla.
May bayad daw parking. Magkano?
Mm. Mm. Sarap. Sarap. Tapos rice, oh. Mm, rice na ganyan.
Sobrang, ay, sarap yung, ano, sir.
Mm. Ayun, ayun. Ayun, oh, meron tayo ano dito, guys, oh. Mm, ang sarap niyan.
B.
Oh, sige, lagyan po ako.
B.
Lagyan natin ng pampaanghang na malupit. Kaya nito. Garlic.
Natatawa si ate.
Wow, cute kasi ni Kuya kumain.
<laughs>
Cute ko daw kumain. Si ate talaga. <laughs>
Saka, picture ba?
Lugi ah. R O I na cute pa.
O, ayan na.
Lugi ah.
Libre na sa inyo.
Ay, oh, may libre, Wow!
Malibre. Ate, hindi ako... Uh,
Huwag na tayo banggain.
nagagalit. Ate, hindi ako vlogger ha. Hindi, baka sabihin niya vlogger ako.
Hindi. Binablog talaga to, sir.
Nag, nagkukunwa-kunwarian lang akong vlogger ate. Ha.
Hindi, hindi na. <laughs> Thank you, sir.
Ah, binawi yung libre.
Mm.
Binawi yung libre no. Ano ba?
Ano ba tayong sarap?
Ay, tubig na.
Ate, hanggang anong oras kayo dito?
Magdamag.
Magdamag?
Magdamag.
Ng mga anong oras simula?
Mag-i-start po kami dito pa tapos
Ng hapon, four thirty hapon hanggang umaga na yan.
hanggang umaga na.
Mm. Dito lang to guys sa Tomas Morato, dito sa may G-side harap. So simula four daw ng hapon hanggang umaga na yan. Hmm.
Kain muna bago pumarty.
Siyempre kailangan may laman yung ating tiyan. Anong oras na ba?
Para may ano, may isusuka ka gano'n.
Anong oras na guys? O, one thirty na ng madaling araw, di pa kami nagsisimula mag-inom.
Magkano na? Ay, dinala na nila kayo yan? Ah, wait lang balik.
Dumayo kami ng Morato guys, gagawa ni Tommy.
Kuya, dyan na muna, dyan na.
Uuwi na to ng Canada eh. That's right. Ay, pakita mo yung Canadian.
Ikaw na.
Mm.
Kasi Americano.
Canadian. Yung American, American!
Ayun, Kenchana.
Gwenchana! Ito, Gwenchana.
May Mexican din tayo.
Ano, Mexican? Nasaan?
Pijo de puta.
<laughs>